Uh, maraming netizen na nagtataka, no? Uh, just curious lang, how come na C P P, N P A, and N D F was able to produce weapons and equipment, no? Well, uh, aside from seizing uh, army troops and yung sa mga bayan natin, do you have any idea or lead where are the resources coming from?
Uh, number one, from Globe and Smart because of extortion money. Uh, on the documents and on our experiences, based on party discussion uh, with the leadership, uh, number one, Smart and Globe.
Mm-hmm. So may mga private companies, uh, yes.
Uh, wala na kaming patumpik-tumpik, that's two hundred million on the average every year.
Mm-hmm.
Extortion money yan. Uh, kaya for the last almost ten years, wala nang binobomba at sinusunog ng mga cell sites.
Mm-hmm.
Nalalaman namin yan, alam nila na ito, kasi kapag may order na hindi magbayad, bababa yan sa unit. Ang magpapatupad yan sila kala, ka-I V, ka-Noel, Kaamihan. Kami sa National uh, N P A. At uh, dahil wala na, nagbabayad na, di tigil na. Number two, mga triple A contractors. Kaya kami nanawagan sa government, uh, Pangulong Duterte, sir, Chief P N P, and the A F P, ipatawag na natin itong Globe at Smart at mga malalaking korporasyon at kumpanya kasi naluluto na po ang taong bayan sa sariling mantika natin. They pay taxes but they give more to the N P A. In what terms? Because they give more for the C P P, N P A, N D F to be able to launch terrorism, to harass, destroy, and put uh, forces that will uh, be able to put down the government. Malinaw po yan. Pangalawa po, nanggagaling sa N G O racket. Anong N G O racket? Number one racket, Ibon Philippines.
Mm-hmm.
Ang Ibon Philippines ay Central Committee, Communist Party Research Institution. Are we sure about that? Yes, we are. We are sure of that. Yan ay pinapatakbo ng C P P. Very clear yan at marami pang N G O at mga organizations na ginagamit para pasukan ng pondo. In fact, ang alam natin ngayon, ang Rural Missionaries of the Philippines, kung saan very active si Sister Mananzan at ang kanyang mga grupo ay isa sa identified based on proof, declaration, testimonies, recoveries, and evidence na mga kasamang nandito, yan ay malinaw na daluyan ng pondo, conduit of funds.
Mm-hmm.
So sa tanong mo sa armas, sir, hindi naman po maraming armas nila.
Mm-hmm.
Pero ang karamihan ng armas po ay nanggagaling doon sa mga raid, na mga detachment, patrol base, police station. Pero sa ngayon po, nakabili din sila po ng mga armas.
Mm-hmm.
And I think iniimbestigahan naman yan sa P N P.
Mm-hmm.
At uh, yan po ay open secret kung si Senator Lacson ang magsabi niyan. Alam natin yan, nakabili sila ng armas.
Yes po.
Ang, uh, lalo ng A K forty-seven by the hundreds. Pero tinigil yan kasi na-booking na ang ruta pala nila ay mining company sa Mindanao gamit ang security permit para makapurchase ng mga firearms.
Mm-hmm.
Kaya dapat ito tingnan ng government. Pati na ang pagbibigay ng lisensya sa mga grupo ng Arms Corps. Yes.
Bakit? Kasi nung kasagsagan ng Marawi uh, siege against the Maute ISIS, intercepted itong mga bala galing sa Manila. Pero pang-apat na biyahe na ng grupo na yon, ang tatlong biyahe papunta Agusan at Compostela Valley area na wala namang Maute ISIS.
Mm-hmm.
So saan nanggagaling ang bala? Sino nagpapacilitate? Yan ang papel ng mga urban operators, kagaya ng mga party list at mga organisasyon na itinatayo ng Communist Party. Thank you po.
Thank you so much, sir, for the brave answers po.
Gusto ko lang dagdagan. Gusto ko rin i-address yung mga local politicians kasi malaking bahagi yung kanilang pagsuporta hindi lamang sa pakikipag-alyado, maging dun sa mga binibigay nilang armas. Sa uh, loob ng Kongreso, hindi lang naman Makabayan Bloc ang nauugnayan o ang kinukonduktahan ng C P P, N P A, N D F. May mga politicians talaga na alyado at direktang nakakausap ng mga unit ng N P A, Ma mapakongressman hanggang sa pinakababa, hanggang sa mga barangay council, mayor, S B, governor, na talagang direktang inaalyado at kinakausap ng N P A. Ngayon, kung ayaw rin naman natin na ma-question tungkol doon, di tayo ay maging tapat. Kasi kami, mula sa iba't ibang rehiyon, hindi naman kami biglaan lang na sumulpot. Galing ng Luzon, Visayas, Mindanao, kilala namin locally sino yung mga nakakausap. At ngayon pa lang, ako nananawagan ako sa mga nakakausap na mga politiko at nagsusuporta sa C P P, N P A, N D F, mag-withdraw na tayo ng support natin. Ibalik natin sa gobyerno yung suporta natin. Sabi nga, di ba, whole of the government approach.
Sino po nakakausap ka sa Cagayan po, ma'am?
Marami po.
Sino politicians?
Mara- marami po. Ah, sina Congressman Nolasco, sina Mayor Palatao, marami po sila. Halos lahat ng, uh, ng mayor sa bayan ng Cagayan ay nakakausap. At pag kinakausap po yan sa permit to campaign, i-per slate po yan, nasisingilan. Hindi po yan isa-isa. Halimbawa, yung maro, may sina Congressman Nolasco, pasensya na po pero yun po yung totoong nangyayari. Nakada nandoon ang unit ng N P A, farm niya ang dinidirektang pinupuntahan, bumabagsak ang karton-karton na supply ng unit sa unit ng N P A ng mga pagkain, damit, et cetera. Yun po ang totoong nangyayari. At pag kinausap namin yun, per, yung buong slate niya, dala-dala niya na po yun kasama nung bayad para sa permit to campaign.
Does Mister Nolasco and the others also give weapons to the N P A?
Yes.
Sino sa kanila po, ma'am?
Particularly Congressman Nolasco.
Okay.
Very sensitive yung question na yon. At uh, dadagdagan ni Ka Noel kasi hindi lang yun sa Cagayan Valley. At gusto kong ilinaw ito. Wala na po tayong ano, no holds barred na tayo dito. Nagtaya na kami ng buhay namin dito. At uh, nandito na rin kayo, eh di bigyan nyo kami ng pagkakataon na marinig ng buong mundo. Uh, this is the purpose na nagpapasalamat kami sa inyo. Ka Noel, uh, may rejoinder lang si Ka Ivy, then I'll get back to you. Ka Noel, may, may dagdag lang si Ka Ivy.
Uh, may dagdag lang ako. Actually, totoo naman yung sinabi ni Ivy, no? At saka sinabi ni Eric. Ako bilang spokesperson ng N D F R South Mindanao Region, marami rin akong nakausap ng mga politiko. Pero ito rin nais kong linawin. Kahit nagkakaroon ng parang tactical na alliance sa kanila, pero hindi naman talaga sila supportive sa revolusyon, no? Takot sila dahil may armas yung N P A.
Political convenience.
Ta- tapos sila, ang politiko kasi likas naman sa kanila eh, na kaibiganin lahat, basta makapadeliver ka ng boto. So they will do everything.
But that is dangerous.
And yun yung nangyayari. Na ini-exploit sila ng C P P N P A. Nakuha niyo yung punto? Ibig sabihin, itong mga politiko na to, yung iba sa kanila is willing victim. At yung iba sa kanila, takot lang talaga. Kasi nandyan yung C P P, N P A, N D F. Kung hindi sila magbabayad ng permit to campaign at malakas yung mass base ng N P A doon, susunugin din namin kas, susunugin din namin yung mga election materials nila, sasakyan nila. And even we have experiences na pati mismo yung politiko, binobomba namin. Eh, ikaw, kung ikaw yung politiko ngayon, malakas yung N P A doon, ano yung gagawin mo? So ibig sabihin na may kasalanan pa rin ito, mainly is C P P, N P A, N D F. May ano sa loob eh, may principle yung sinasabi diyan, political power comes out from a barrel of a gun. Yan yung sinabi ni Mao Zedong. Yan yung ginagamit ng N P A ngayon para takutin yung mga politiko. Kaya may mga politikong natatakot talaga at nafo-force na magbigay kahit hindi nila gusto.